Pero like, I appreciate naman po kasi ang galing po talaga nila Direk, like, ah, ginawa ko lang naman po yung tungkulin ko pero sila po yung nagbigay buhay po sa pelikula.
Oo, sabi mo kanina nga sa bago start yung movie, na talagang nahirapan ka, though ang dami-dami mo nang nagawa sa na project sa V M X, bakit nahirapan ka pa?
<chuckles> Ah, feeling ko po ito po yung pinakamahirap ko pong project dahil punong-puno po siya ng emos emosyon. Ah Puno punong-puno po siya ng emosyon tsaka, ah, ito po yung pinakamahirap kasi medyo nakaka-relate po talaga ako sa character ni Kaloy. Lahat po ng pinagdaanan niyang hirap, ah, lahat po ng, ah, ginhawa na naramdaman niya sa pagmamahal po sa kapwa and sa, ah, girlfriend niya. Gano'n rin po kasi talaga magmahal po yung si Van Allen Ong and so nakaka-relate po ako doon kay Kaloy.
May girlfriend ka ba ngayon?
Ah, so far ngayon wala po, kaka-single ko lang. So yun medyo ah <laughs> Ay hindi naman po, hindi naman po.
Bakit? Bakit naghiwalay kayo? Hindi naman katulad sa movie na nagtaksil-taksil ka or ano?
Pero like yun, ah, so marami rin po kasi kaming pinagdaanan nung past relationship ko pero hopefully maayos po lahat yun.
So, papaano mo siya ikukumpara dun sa ibang, ah, nagawa mo sa Viva Max? More on hubaran ba talaga sa mga tingin mo sa ibang eto more on ano, eh, kokonti lang yung yung talagang daring scenes kumpara sa mga ginagawa mong iba na dati kahit hindi ka pa nagbibida, kahit hin wala ka sa credit, basta may mga eksena ka lang na bembangan.
<laughs> Ah, yes, actually this is really different. This is, ah, deep kasi yung story niya. May mga istorya rin po naman po ako nagawa sa Viva Max na malalim rin po yung istorya pero nag nag-focus po sa bed scenes talaga like yung mga Salawahan, yung Puri for Rent, that that those were tough rin po for me and yung ginagawa ko po ngayon kay Direk Bobby, medyo mabigat din.
Like?
Pero iba po yung bigat nito kasi punong-puno po talaga siya ng emosyon tsaka tsaka mahirap rin po talaga gawin.
At saka da sa'yo nakasentro kasi sa Lawanan bida naman dun si Albie, eh.
<chuckles> Si Albie, yes, opo.
Ano yung isang movie mo pa na ano?
Yung Puri for Rent po, pero Aiko.
Oo, nandun din si oo, pero ito talaga parang isang lalaki ka tapos apat na babae na mga may mga kung sino man sa ka
And yeah. Yes, this is actually my first lead role po sa sa big screen, eh, so like very challenging po talaga. Pero lahat naman po ng artistang nangarap, eh, gusto po gusto naman po mapuntahan yung sitwasyon ko ngayon na ikaw naman po yung bibida, ah, sa sa wakas, sa lahat po ng extra na nagawa mo, sa lahat po ng hirap na nagawa mo, finally, you're one of the lead lead cast and sobrang grateful po ako. Actually, I feel like a winner na po nung ano, eh, nung nakuha ko po yung project na Babae sa Butas kasi sabi ko nga po kila Sir J D, Sir Blue, and kay Direk Rads, sobrang grateful na po ako na nagkaroon ako ng project na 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 papalabas po sa sinehan. Sobrang grateful na po ako doon and yun naman po, binigay ko naman po lahat, lahat ng makakaya ko sa pelikulang ito.
Ang sabi ni Vern ang daming hirap na pinagdaanan nitong movie. Ano na yung mga challenges na yun yung pwede mong i-share?
<chuckles> Well, ah, <chuckles> well, I'm gonna be honest po, the budget po talaga is really tight.
Oo.
So, we really have to adjust everything. Talagang, ah, may mga eksena po kami na talagang hindi na po namin inisip kung mahihirapan kami dito or hindi. Basta ang gusto lang po namin is maisabuhay po yung character namin at maisabuhay po yung istorya ni Direk Blue na Babae sa Butas. Dahil nabasa ko po yung istorya, nagtaka po ako nung una na, honestly, bakit ako napunta dito sa Babae sa Butas? I don't like it. Bakit Babae sa Butas? Pero yung I read it deeply, yung story, ang ganda po nung, nung ikot ng storya, nung love story po namin ni Vern dito. Napakaganda po. Kaya nung nabasa ko po yung script, naisip ko talaga, don't judge the book by its title or its cover. So you have to read in, you read into it before you judge anything. So yung nabasa ko po, na-appreciate ko po talaga na, oh shit, ang ganda po ng character po ni Kaloy and sobrang grateful po ako na ako po yung napiling gumanap na bilang Kaloy.